<laughs> Ang mga silingan nag-away na. Buntag pa sayo.
Sa mua sa una.
Oh, naman mo'y Datsun sa una, di ba?
Oo, gwapo kaayo ay namingaw kay ko atong Datsun. Pero naa yung Datsun diri.
Ka-video call nako si Jacqueline sa Amerika, char.
Ya, ayang anak-anak niya, anak-anak niya. Na siguro na lang jud ang mga anak niya. Ba, naglabo naman siguro kung mga mga mabun.
Sila sa syudad, dili nga layo. Labaw nagnaslay sakyanan. Ang sulti lang niya ba na nang homesick daw siya kanang nagpatabang siya sa nagpatabang.
Si Elgin lang ang naay klase karon. Ang duha nako ka apo wala.
Hi guys. Among sudan gabi di ba crabs nga gagmay tapos napay na sobra. Napay na sobra. Ako aning tunuan. Nagpalit na lang ko og gata sa tindahan. Tapos namang ko'y sobra nga gulay. Naggibilin gyud nako ni siya kaning kay maglawoy man unta ko na wa man nahurot ang crab. So butangan diri na lang nako ni ibutang tunuan, butangan kalabasa. Tapos butangan og batong upat ka buok. Daghan na ni siya, nagbutangan og mga butangan og mga lamas, o di ba? Nagataan o fights. Oh. Habang galuto ta gatuyok ang washing. Oh, saya nanay init. Nindot mangayhay kay ning gawas ng init. Gigulayan na nako. Ibuhos ang ayan. Ibutangan akog tanglad para humot na nana ni siya paminta. Na double kill ang ato ang ano crabs. <laughs> Bitaw ang sobra na kagabi eh. So gitunuan nako, gibutangan nako og gulay. Oh. Fights na para daghan.
Oh. Kumukulo na. Humot siya. Humot ning gata, no? Pero kung nasa bukid-bukid pa ta kay katong ta tong gata nga kanang puga-puga na karon kay na naman ta diri na easy ra. Uy, kakusog pas kalayo, hinayan na tong kalayo. Mm. Luto na yan. Mm, diba? Luto na. Mukaon na ko. Mama, hoy, mahaw ta niara ang ako ang giluto. <laughs> Ay, ka-cute sa akong crabs. Gagmatoy kaayo. Kainit. Haba. <laughs> Ang kote-kote.